Manghuhuli tayo ng mga nilalang sa ilalim ng lupa. Dito natin huhulihin yung mga nilalang sa ilalim ng lupa. Dito sa puno ng baliti. Ayan. Ang kanyang butas. Ayan, malalim ang butas dito sa puno ng baliti. Ha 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 ha. <laughs> So what's up guys? For today's video ay share ko naman sa inyo ang isang uri ng halaman na matatagpuan dito sa sasaan o bakawan na kung tawagin ay mangrove fern o mas kilala dito sa amin sa Busuanga na palaypay. So ayan, mangunguha tayo ng palaypay. At syempre bago niyan, mag-aarya muna tayo ng ating trap. Ayan. Ito ang ating gagamitin. Manguhuli tayo ng mga nilalang sa ilalim ng lupa na kung tawagin ay manla. Ito ang masarap na ihalo doon sa ating makukuhang palaypay. So dahil ngayon guys ay may kalaliman pa yung dagat. So pa high tide pala ngayon, pero sobrang taas na ng tubig. Dahil ngayon ay new moon. Malaki ang dagat kapag new moon. So mangunguha muna tayo o mag-umang muna tayo ng ating sarading. Ayan, kung tawagin din sa amin, sarading. Ayan guys, yan ang itsura ng sarading na panghuli sa manla. Ito ang kanyang sarado. Ayan, ito yung kanyang pinaka-spring, yung tamsi o nylon. Ito yung kanyang uh, pangsarado kapag pumasok yung manla. Ito naman yung kanyang trigger, pinaka-lock niya. Ayan. Kapag pumasok yung manla, so masasagi niya itong ating trigger. At pag ito ay naitulak niya, boom! Sarado. Huli ang manla. So ayan, manguha muna tayo o mag-uumang muna tayo ng ating sarading. Saka tayo manguha ng palaypay. So ayan guys, ganito ang itsura ng bahay ng manla. Ayan, mayroon siyang mga paumbok. Ayan, kapag tinanggal mo yung kanyang takip, makikita natin ang kanyang butas, kanyang bahay. Ayan. Kung mapapansin nyo, dalawa yung kanyang butas. Ito yung isa, yung kanyang sanga, yung kanyang pahingahan. So ayan, dudukutin natin. Yun. Sasaraduhan natin itong isa. Yan. Saka natin dito iuumang yung ating sarading.
Ayan, sobrang laki ng dagat guys. Kapag ganitong malaki yung dagat, dito mabilis umakyat yung manla. So mamaya, aabutin pa ito ng paglalim ng dagat. Baka malagpasan pa itong ating sarading. So kapag nalagpasan ng tubig, aakyat ang manla, pupunta dito sa kanyang pahingahan. Sakto rin dito natin maumang yung ating trap. Mahuli natin yung manla. Yan. Ngayon ang perfect time. Samantalahin namin yung pagkakataon guys, habang maganda pa o season pa na maganda manghuli ng manla. Dahil kapag inabot tayo ng tag-init at ang kanilang pangingitlog o abutin tayo ng season ng pangingitlog, hindi na tayo pwedeng manghuli. Yun ang kanilang time para magparami. So ipitin lang natin. Ipitin natin dito para hindi ianod yung ating trap o ating sarading. Ayan, okay na. So ayan guys, hindi na makita yung kanyang butas. Ayan. Dahil sobrang paakyat na paakyat pa yung dagat. Ayan, saka natin ikabit. Kapakapa na lang. Dahil sobrang lalim. Sana makahuli. Yan, takpan lang natin. Lagyan ng kalang sa likod. At tabunan natin ng lupa. Para may pabigat. Hindi maanod yung ating sarading. Yan. Uh! Hanap pa tayo ang ating maaryahan. So ayan guys. Dito natin huhulihin yung mga nilalang sa ilalim ng lupa. Dito sa puno ng baliti. Ayan. Dito natin aaryahan. Ayan ang kanilang bahay. Ito. Hukay natin ang kanyang butas. Kung saan siya nagtatago. Ito na lang yung part na pinakamataas. Ay, dito na tayo makakaarya. Ayan. Ang kanyang butas.
Ayan, malalim ang butas ng manla dito sa puno ng baliti. Ha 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 ha. <laughs> Yan, ganyan na lang. Pahirapan dahil maraming ugat. Okay. Hindi na yan abutin ng tubig dyan. Arya pa, arya. So ayan mga kagilap, makalipas ang halos twenty minutes ay nakapag-arya na tayo ng fifteen trap. Mamaya babalikan natin kapag palutide na. Sana makahuli yung ating mga trap. At ngayon ay mangunguha muna tayo ng palaypay. So okay, let's go. Kuha muna tayo ng palaypay. Sasakay tayo ng balsa at maghahanap tayo dito sa mga gilid-gilid, yung mga matataas na parte. Doon tumutubo yung mga palaypay. So ayan. Ito, meron na pero medyo maliliit. Sasakyan natin ng balsa para makapaghanap tayo ng medyo makapal na area. Dahil yung ganitong palaypay ay minsan hiwa-hiwalay. Doon lang tumutubo sa mga medyo matataas na parte na binabahayan ng manla. Okay. Ay. Okay, punta tayo dito. So ayan mga kagilap. Dito ay may mga ilan-ilan na puno ng palaypay. So ganito ang kanyang itsura. At ito yung ating kinukuha. Yung kanilang pinaka talbos. Yung mga bagong ano pa lang. Yung hindi pa namumukadkad yung kanyang dahon. So ito yung kanyang puno. Ayan. Ganito ang itsura ng palaypay. Ayan, mayroon siyang malalapad at mahahabang dahon. Ayan.
Ito yung tinatawag naming palaypay. Okay, manguha pa tayo. Mayroon na. Ayun, may mga nakukuha na si Ate Ay. Ayun oh, may nadaanan na ahas. Dumaan ka dito sa gilid ng ahas, di mo nakita.
Nakita ko nga. Kaya, kaya bilis-bilis ang, ang lakad ko.
Ayan guys, mayroong ahas na kulay green. Haba oh. Buti hindi ka tinuklaw pagdaan mo.
Kaya nga eh.
Ayan oh, laki.
Takot pa naman ako dyan.
Hindi naman siya kalakihan, pero mahaba. Okay. Tingnan ang mga nakuha mo. Ayan, okay yan.
Ito.
Sakto yan. Mga gold gold. Mga kinakain dito sa gilid ng sasaan o bakawan. Ayan. Ito yung ganito lang kinukuha namin. Yung mga malalambot pa na kanyang pinaka mura. Murang dahon ng palaypay. Ito oh.
Oo, yan yung maganda yung ganyan.
Ayan guys. Ayun oh. Ayan guys. Ito na ang ating mga nakukuha. Mga palaypay. Ito ang perfect.
Lambot na lambot pa talaga, no?
Ganito lang talaga. Ito ang pinakamasarap. Mga ganyang, ganyan pa kamura. Murang edad. Ayan oh. Palaypay. So ayan. Ayan guys. Ngayon ay medyo nauna tayo sa panahon ng pangunguha. Dahil yung maraming talbos yung palaypay kapag buwan na ang buwan ay papunta sa full moon. So kapag may buwan, marami siyang talbos. Pero kapag padilimin o pa, padilim ang buwan, paliit, yan ay kukunti lang. So ayan, mapapansin nyo, marami na siyang mga dahon na matigas na. Pero meron pa naman tayong nakuha. Ayan. Palaypay. Ayan, perfect.
Haba, no?
Mahaba. Lambot.
So ayan mga kagilap, ito na lahat yung ating mga nakuha na mga talbos ng palaypay. So sapat na ito para doon sa ating kailangan na lutuin, sa ating paghahaluan kung sakaling may huli yung ating trap. So ngayon ay uwi muna kami at mamayang tanghali ay babalikan naman namin yung aming mga trap na inarya, so para pandawin. So dahil ngayon ay alas nuwebe na ng umaga. So mamaya mga alas dose o alauna kapag low tide na, dahil ngayon unti-unti nang lumuluw tide, ayan, medyo mababaw na rin. Pero so mamaya na natin babalikan para siguradong may huli. Hindi natin mabulabog yung iba na manla na umakyat pa. So ayan, uwian mo na. Mabalik lang tayo mamaya para magpandaw. So ayan mga kagilap, ngayon ay alas dose trenta na ng tanghali. So low tide na. So babalikan na natin yung uh, ating inumang na trap. Sana mayroong mga huli. Ayan, kasama ko pa rin si Ate Ai. Dito sa area na to, dito kami kanina unang nag-arya. So ayan, ngayon ay low tide na. So kanina grabing taas yung dagat dito. So ayan, medyo mababaw na ngayon. Okay, pandawan na. Pandawin na natin yung ating inumang na sarading. Yun oh, pitik. Huli. So ayan mga kagilap, may huli. Itong ating isang trap.
Hmm.
Ayan oh. Manla. Oh, matambok. Ayan. Abot ng tali. Ayan, may dala kaming pantali. So ayan, ito guys. Hindi pumitik. Ayan, yung isa nating inarya. At yung isa, ayun sa kabila. Ito, hindi rin pumitik. Ayan. Pero doon, mayroon tayong doon, mayroon tayong mga inarya na dikit-dikit. So, yun ang babalikan natin. Dahil dito, ilan lang yung area namin. Pero doon sa part na yun, marami. Yun oh, pitik. Ayan guys, yung inarya natin dito sa may puno ng baliti. Ayan, nakapitik. Ayan oh. Yun, may huli.
Ito yung yan. Yan ang tao ng baliti.
Laki oh.
Tao ba yan? Laki. Lalaki talaga. Yung, malaki yung isang sipit. Kapag malaki isang sipit guys, lalaki yung huli natin. Kapag malapad at madilaw yung ilalim, babae. Ayan. Okay. Yun lang. Ayan guys, hindi pumitik.
Buklo.
Buklo. Hindi natin sarading. Ayun, may huli. Yun. Pumitik. Pumitik na siya. Ayan. Tingnan natin. Wow! <laughs> Huli. Sakto lang. Ayan guys. Oh, bago pa lang nag-aligi yung mga manla ngayon. So kaya pwede pa tayo manghuli. So ayan mga kagilap, yung isang sarading natin. Ayan, pumitik pero walang laman. Nilagyan lang ng manla ng putik.
Putik ng laman.
Ayan, buklo. Ayan, magaling yung balanse mo dyan. Oh yan oh. Pitik.
Hindi ko pa makita. Hirap ang daan.
Pitik, pitik. So yan guys. May huli. Oh. Malaki. Ito, ito, ito. Oy, pitik. Dami oh. Puro pitik. Ayan guys, pitik. Pitik na naman. Ayun, pitik sa kabila. Ito oh. Magkakadikit. Ito pa. Oh, nakapitik din. Ayun pa. Oh, puro nakapitik. So, ayan mga kagilap. Yung area na to, ito yung pinakamababang area kanina na huling natuyuan nung pag low tide. Kaya medyo mababa yung parte na to. Naglabasan yung mga manla. Pero yung inarya natin nung last kanina, medyo matataas. Ayun, medyo nabuklo. Ito, puro pitik. So, titingnan natin kung may mga huli nga. Yung mga pumitik. Oh, uy, laki.
Ayun, laki.
Hala, dambuhala. <laughs> Laking manla. Ito pa.
Oops! Tumukod. Tang- Tanggalin natin yung lock. Yan! Lalaki rin. Tali muna natin. Uy, uy. Bilis. <laughs> Bilis ka, ah.
Oh.
So, sabit natin dito. Gawa natin ang silo. Saka natin itali. Okay. Yun, no? Tambok. Matambok. Ito pa. Ito yung malaki.
Yan oh, taba.
Taba. Tiba-tiba. Puro nakapitik sa area na to. Oops, nako, huwag mong kakagatin. Awa naman yan. Walang kalaban-laban.
Talaglag.
Nakagat pa. Ito. Oh, may huli. Pa, kuliktahin muna natin. Ito pa. Oh, may huli. Ito malaki. Oh, kita mo. Nako, dami nito. Wala na. Wala na. Sa. So ayan, guys, dito sa area na to. Ito ang ating mga nahuli. Doon sa kabila, tatlong piraso lang nahuli natin. Pero dito sa area na to, ayan, dikit-dikit. Puro pitik. Okay. two, four, six, eight, ten. Sampu yung nahuli natin, guys. Nabuklo yung ating lima, lima na trap. So, sulit. Sulit na sa ating panghalo doon sa ating palaypay. Sobra pa. Sobra-sobra na. Okay, uwi na. Let's go! So ayan mga kagilap, nandito na kami ngayon sa aming bahay. At ito na nga ay nililinisan na namin yung aming ihahalong manla doon sa ating kinuha na mga palaypay. So ayan, tinatanggalan lang natin yung dumi ng manla para hindi mangitim yung ating sabaw.
Ah, yan. Tanggalan lang natin ng kanyang dumi. Dahil tapos na rin itong linisan. Tinanggal na yung mga putik-putik sa kanyang katawan ng manla. Op, naputol. Okay. Putol ulit. Yan. Okay, malinis na yung ating manla. So ayan mga kagilap, tatanggalin na natin sa kanyang tangkay itong mga dahon ng palaypay. So ayan, ganyan lang. Yung medyo matigas na na parte ay tatanggalin na natin. Ito yung malaki. Yan. Yan ang tangkay oh. Sabor. Yun oh. Dahon lang. Ito yung tangkay niya guys, kinakain niyan. Yan. Dahon-dahon lang. Dahil ito ay malasa. Malasang malasa. So ayan mga kagilap, babanlian natin ng tubig init. Ito ang teknik dyan para mawala yung kanyang pakla. Dahil yung palaypay ay may kunting pakla. Pero kapag binuhusan mo ng tubig init, nawawala yung kanyang pakla. Pinakuluan namin yung aming manla. Ayan na, kulong-kulo na. So ayan, pwede na. Habang yung ating nyog ay kinakayod ni Jimon. Pwede na nating lutuin. So ayan guys, tapos na yung i-prepare yung ating sibuyas, bawang, sili haba, luya, at meron na tayong gata. Ayan, napiga na natin. Sasalang na natin itong ating kawali. Yan. Dahil ngayon guys ay magluluto tayo ng manla curry with palaypay. Ayan, ilagay na natin yung gata. Woo, sabor yan. Sabay na rin natin itong manla. Yan.
Siyempre, lagay na natin yung ating mga rekado. Sibuyas, bawang. Yan, para may lasa, sabor. So yun guys, nalagyan na natin ng curry powder. Lalagyan na natin ng asin. Ayan. Kunting asin lang. At seasoning. Lalagyan natin seasoning. So ayan, saka natin ilalagay guys yung ating palaypay. Ayan. Pagkatapos ay antayin na lang natin na kumunti yung kanyang sabaw. At pagkatapos ay pwede na. Pwede nang kumain. Yan ang kanyang pinakagulay. Yung palaypay.
Please don't Ayan, sabaw.
Ayan.
Sarap.
Ayan na.
Oh. Oh. Masarap.
Madlang people, gutom na.
Ayun, yun, yun. Sakto. Nagligid. Nagligid.
Abang na abang na si Joay. Kain ka rin yan, Nat. Ayan na. Buhos na natin yung sabaw.
Tirahan niyo nga ako ng kaunti.
Ako rin. Ako rin.
Oh my
Dali. Tama na yun.
Ako rin. Tama na yan. Stop it.
sabaw.
Tama na yan.
Marami yan. Ito pa yung gulay.
Ayan. Mahati tayo.
Yung palaypay. Ayan, yung palaypay natin. Mm-hmm. So ayan, dahil nakaprepare na yung ating tanghalian, let us pray muna bago kain. Amen. Okay, kain na na. Kain tayo guys. Tikman natin yung ating palaypay curry with manla.
Ang sarap.
Sarap.
<laughs> Baliktaran.
Mm.
Mm, sarap.
Mm.
Sarap, di ba?
Pabor.
Sabi daw nga, nga, sige, dapat lima daw ang sinaing.
Sarap
Grabe na rin yan.
Kulang.
Pahinga akong kutsara.
Pahingi.
Sarap. Yung kahit maliit, mataba siya.
Tingin. Kung kaya idol pa, ano ano?
Ayan, oh.
Hatak! <laughs>
Kahit maliit, yung maliit kanina, mataba man yun.
Ayan, sa'yo.
Hindi ah, dito.
Hindi yan. Baka
Mm. Hmm?
Ayan, oh. Gusto mo to, Beng?
Hmm.
Hmm?
Okay, ano natin.
Sarap. Ayoko mag kutsara, kamay-kamay lang.
Pagasa.
First time lang ako makakatikim nitong dahon na to.
Ha?
Sarap daw?
Kunti lang nakuha namin guys.
Sarap na.
Dahil medyo advance kami sa pangunguha nito.
Mm.
Dapat paano pa yung buwan? Yung palaki ang buwan. Dahil pag palaki ang buwan, doon sila maraming talbos. Pero okay naman, di tayo nabigo.
Makuha pa rin. Ito oh, malaki oh.
Abor.
Sarap na rin.
<clears throat>
Napuno sa sa gitna.
Diyan na rin yan.
Nabot na kami ng alas dos. Saka kami nakapananghalian. Tagal umakyat ng manla.
Tagalan lalim kasi.
<laughs> Buti nga palalim. Kaya dinamihan ko ng trap. Para sure na makahuli. Shout out pala sa may-ari ng trap. Kay Kabukids.
Hmm.
Kay Bukids Kuya Joe. Kami ang gumawa ng trap. Sa kanyang naudlot na
P M G S.
K M G S. Sayang. So ayan, tapos na kaming kumain guys. At naubos yung aming niluto na palaypay curry with manla. So sana nakarating kayo dito sa dulo ng aming video.
So yun guys, kung nagustuhan nyo po ang aming video, huwag niyong kalimutang mag-like, share, and please subscribe to our channel. Huwag niyo rin pong kalimutang pindutin ang bell button para lagi kayo updated sa aming mga videos. Bye! Thank you for watching!
Thank you for watching!